Kung may player kang dapat katakutan, si Bill Laimbeer yan. Dahil kung fadeaway ang signature move ni Michael Jordan, sa kanya na may paniniko, hip checking, flopping at pananakit ng kanyang mga kalaban. Kaya nga dahil sa reputasyong nabuo niya, Prince of Darkness at DarTH Vader ang tinawag sa kanyang mga pangalan. Dahil sino bang makakalimot na ang Celtics logo ng Eastern Finals ay kanyang duraan o ang iba't ibang klaseng pambabalya at pananakit na ginawa niya kay Michael Jordan. Kaya siya talaga ang naglagay ng salitang bad sa kanyang koponang Bad Boy Pistons at halos lahat ng players sa nba kinasusuklaman siya noon. Pero despite sa nabuo niyang maangas at maruming nba reputation, hindi lang dapat ikahon sa isang basugulerong sentro ang kanyang naging kontribusyon. Dahil noong 1980 siya ang pinakahalimaw sa defensive rebounding doon. At siya rin ang isa sa mga naunang sentrong magpakita ng potensyal sa 3-point area. And sa charity stripes, mas efficient pa nga siya kumpara sa ibang mga gwardiya. At ang nakikita nating pangaansya niya sa mga kalaban niya ay testamento lang sa kung gaano katalino si Laimbeer bilang isang basketballista. Kaya gaano nga ba kagaling ang sentro ng Bad Boy Pistons? At paano ang kanyang antics ang nagpataob sa Boston? Kung interesado kayong malaman, tara't pag-usapan natin si Bill Laimbeer.
Nice play at all. And Laimbeer taking a shot at Paxson, who did not like it.
Nang mag-umpisa ang karera ni Laimbeer para sa Pistons, malayong malayo ang kanyang reputasyon sa kung paano natin siya nakilala ngayon. Dahil noon, siya ang recipient ng mga siko, suntok at pananakit ng mga veteranong sentrong nakakaharap ng Pistons. Pero nang siya'y mapuno at mainis na, dito na nagsimula siyang bumawi at nakilala bilang ang hari ng pambabalya. And despite sa ganitong playstyle niya, nag-average pa rin siya ng 14 points and 12 rebounds noong 1983 para sa kanyang prangkisa. At sa kanyang talang karera, 9 na games lang ang namiss niya, na nakakamangha talaga kung iisipin natin kung gaano kabugbog ang katawan niya after ng mga games nila. Pero sa mga panahong ito, hindi pa siya ang pinaka-hated at pinakamaruming player sa liga. Dahil ito ay mag-uumpisa lang noong 1985 sa second round ng postseason ng kanilang komperensya. Sa Game 3 ng Celtics at Pistons, matapos sikuhin at suntukin ni Parish si Laimbeer sa loob ng shaded area, hindi yan pinalampas ni Bill at natural na bumawi muli siya. At dito na nag-ugat ang matagal na rivalry at galit ng Celtics sa kanya. At noong 1986 nang si Rick Mahorn ay kanya pang makasangga, mas naging notorious pa ang Pistons bilang ang bad boys ng liga. Kaya sa parehong season sa rebounding ay si Laimbeer ang nanguna, averaging 13 rebounds per game na may 17 points pang kasama. At ang mga numerong ito ang nagdala sa kanila noong 1987 sa finals ng kanilang komperensya. At dito kaharap ulit ang Boston, nagpang-abot na naman si Laimbeer at ang isa sa kanila. This time si Larry Bird na napuno na sa libreng masaheng pinaparamdam sa kanya. Kaya sa play na ito, kitang-kita nating sakyan ni Laimbeer si Bird pababa sa shaded area. At hindi na nakapagpigil si Larry kaya si Bill ay pinagsusuntok niya. At sa Game 5 ng parehong serie, round 2 naman ng bakbakang Laimbeer at Parish ang ating nakita. Dahil nga sa antics ni Bill, napiko na si Parish at dalawang beses niya itong sinuntok hanggang sa ito'y matumba. At ang dalawang komosyon na ito sa serye ay patunay na marumi man ang kanyang depensa, epektibo pa rin ang ginagawa niya. Dahil sa dalawang magkaibang games na iyon, ejection at suspension kay Bird at Parish ang Hataw ng liga. Kaya kapag napikon ka talaga sa kanya, hindi lang ikaw ang talo kundi pati ang iyong buong prangkisa. At sa Pistons din pala nagumpisa ang 94 feet defense kung tawagin nila, na alam natin ngayon bilang ang full court press na ginagawa na ngayon sa liga. At naging sandata rin ito ng Pistons para mas manginis, mampikon at mangantsa ng mga kalaban nila. And led by Laimbeer, dito na nagpeak ang hatred ng liga sa kanilang prangkisa. Dahil kahit na hindi sila ang nanguna sa dami ng technical fouls, sila naman ang nanguna sa hip check, sa dami ng siko, forearm sa leeg, cheap shots at kaliwat kanang pambabalya. At ang pinakadahilan talaga kung bakit nababansag ang marumi ang kanilang depensa ay dahil kay Laimbeer na intentional na inaabang ang kanyang paa sa landing spot ng dinedepensa niya. At ito ang rason bakit ang pangalan niya ay kinasusuklaman, na kung titingnan natin ay wala naman siyang pakialam. Lalo na sa season na ito, isang franchise record na 54 wins sa kanilang naitala. At sa defensive rating, ang Pistons pa ang pumangalawa. At bukod dyan, dinala pa ni Laimbeer ang kanilang prangkisa patungo sa finals ng kanilang komperensya. At doon kontra Boston, dito na nangyari ang iconic na pagdura niya sa Leprechaun logo nila, na natural ay ginagalit ng fans at ng players ng Boston, na wala naman silang nagawa para bawian si Laimbeer dahil sa taong yon. Natalo sila at Pistons ang tinanghal na kampiyon sa kauna-unahang pagkakataon. At dito na magtatapos ang matagal na bakbakan ng Celtics at ng Pistons, with Laimbeer averaging 12 points and 7 rebounds, pero bukod sa mga numerong yon, ang nakakasakal at nakakainis na depensa niya ang nagpataob sa Boston.